Piolo Pascual, niregaluhan ng mamahaling kotse si KC Concepcion. Marami ang namangha at humanga kay Piolo Pascual dahil sa pinagawa nitong bahay para sa kanila ni KC Concepcion. Mas marami ang nagulat sa halaga ng kotse na niregalo ni Piolo kay KC Concepcion. Ayon sa nakalap naming impormasyon, nagkakahalaga umano ng milyon ang kotse na binigay nito kay KC. Maging ang ina ni KC na Sharon Cuneta ay namangha sa ganda ng kotse na niregalo ni Piolo sa anak nito. Laking pasasalamat ni Megastar kay Piolo dahil araw-araw umano nitong pinapasaya ang kanyang anak. Hindi umano mahalaga kay Sharon ang mga materyal na bagay na naibibigay nito sa kanyang anak. Pinakamahalaga umano ang nirerespeto, tapat at minamahal nito ng totoo si KC. Doon pa lamang umano ay para na siyang tumama sa loto. Samantala, sa naging pahayag naman ni KC Concepcion, inamin nito na para umano siyang prinsesa sa piling ni Piolo. Bukod umano sa materyal na bagay na kahit naman umano hindi ibigay ni Piolo ay masaya na siya dahil sa pagmamahal at pag-aalaga nito sa kanya ay masayang masaya umano si KC. Sobrang laki umano ng respeto sa kanya ni Piolo na doon pa lamang umano ay super blessed na siya. Ayon naman kay Piolo Pascual, hindi umano materialistic si KC, ginagawa lamang umano niya iyon dahil deserve umano ito ni KC. Hindi naman natutumbasan ng mga materyal na bagay ang pagmamahal nito para kay KC Concepcion.